Magpapatupad muli ang Meralco ng dagdag singil sa kuryente ngayong buwan. Kung magkano, alamin sa ulat ni Clazel Pardilla.
Di malaman ng jeepney driver na si D J kung matutuwa o maiinis nang mabalitaan ng bawas presyo sa produktong petrolyo bukas. Kasabay kasi niyan ang anunsyong dagdag singil naman sa kuryente ngayong buwan.
Parang wala rin, parang binawi lang din sa pagtaas ng kuryente. Doon din napunta yung pagbawas ng diesel.
Abiso ng Meralco, nasa tatlong sentimo ang taas singil sa kuryente ngayong Agosto. Pitong pisong aumento yan sa kumukonsumo ng two hundred kilowatts, sampung piso para sa three hundred kilowatts, labintatlong piso sa four hundred kilowatts at labing-anim na piso sa gumagamit ng limandaang kilowatts.
Ang bahagyang pagtaas po sa singil uh, ngayong Agosto ay dahil sa uh, eleven centavos uh, kada kilowatt hour na dagdag uh, sa transmission charge. Uh, dulot po ito ng mas mataas na singil ng operator ng grid para dun sa tinatawag na ancillary service na sumasakop sa mga reserba. Para sa buwan na ito, ang ancillary service charges ay tumaas ng higit fifty percent.
Ito na ang ikalawang magkasunod na buwan na nagpatupad ng dagdag singil ang Meralco. Wala pang katiyakan kung gagaan o bibigat pa ang pasanin ng mga consumer sa mga susunod na buwan. Bagaman matatapos na kasi sa buwan ng Setyembre ang pagbabayad ng mga consumer sa apat na buwang staggered payment sa lumobong generation cost dulot ng red at yellow alert noong nagdaang tag-init, may natitira pang bayarin sa National Grid Corporation of the Philippines. Pitungpung porsyento pa o di bababa sa piso ang hindi pa nasisingil noong sumipang transmission charge at bayad sa ancillary service na nagsisigurong may sapat na reserbang kuryente noong Marso kung kailan mataas ang demand. Inaasahan din ang pagsipa ng generation cost mula sa San Lorenzo at Santa Rita Power Plant na isa sa mga pinagkukunan ngayon ng kuryente.
Um, in both contracts, napansin namin na tumaas yung cost of Malampaya fuel. Kung maaprubahan na yun ng E R C na ipasa, uh, marireflect siya as an increase in the generation charge.
Walang kontrol sa ganitong sitwasyon ng mga ordinaryong consumer tulad ni D J. Kaya diskarte niya para makamenos gastos.
Pag wala sa ba- bahay, katayin lahat ng ilaw, ilalabas para makatipid kahit papano. Lalabas, mainit.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.